Kwentong Kababalaghan
Commonwealth Music.
compilation of horror stories. Kwentong Kababalaghan compilation of horror stories. Hashtag aswang, hashtag ghost, hashtag horror, hashtag kababalaghan.
Commonwealth Music.
Kwentong Kababalaghan compilation of horror stories. Hashtag aswang, hashtag ghost, hashtag horror, hashtag kababalaghan. Isa na namang katatakutan ang maririnig ninyo mula sa ating podcast. Warren, mag-aalas tres na nang maisipan naming magbabarkada na umuwi na. Nagkayayaan kasi kami na mag-inuman matapos ang practice namin.
Tara pre, shot tayo. Saan tayo pupunta? Saan banda ba masarap uminom?
Sa soccer at ngayon, inabot kami ng umaga. Konti lang naman ang nainom ko.
Pare, parang nahihilo na ako. Kailangan ko na yatang umuwi.
Kaya, kayang-kaya ko pa umuwi. Paano pre? Mag-ingat kayo ah, sabi ko sa kanila. Sige pre, ikaw rin, sagot naman nila sa akin. Binuksan ko ang gate ng bahay namin at kumatok sa pinto. Day, pakibuksan ang tong pinto, sabi ko, at kumatok na makailang beses si Inday, ang nakababatang kapatid ko. Ayaw ko na kasing gisingin pa sila mama, kaya si Inday na lang ang ginising ko.
Inday! Inday! Inday!
Maya-maya lang bumuk- bumukas ang pintuan. Nakayuko ako, kaya hanggang baywang lang ni Inday ang nakikita ko.
Ay, salamat naman Inday, pinagbuksan mo rin ako. Pasensya na, medyo nahihilo ko ha.
Salamat Day, sabi ko sa kanya. At naglakad ng patungong kwarto.
Hindi naman sumagot si Inday sa akin. Malamang, nainis na yun kasi siya naman ang ginising ko. Naglakad na ako papuntang kwarto para matulog. Kinabukasan, lumabas ako ng kwarto.
Ah, umaga na. Ano kaya masarap na pagkain na almusal?
Matapos maligo, para makakain na, pagkaupo ko, tinanong agad ako ni Inday. Manong, paano ka nakapasok? Di ba may practice kayo? Tanong niya sa akin. Natigilan naman ako sa pagkain. Manong ang tawag sa akin ni Inday, simula noong bata pa siya. Ewan ko nga kung bakit yun tawag niya eh. Pwede namang kuya naman ang itawag niya sa akin. Ha? Anong pinagsasabi mo? Ikaw ang nagbukas sa akin, tanong ko sa kanya. Sira talaga tong kapatid ko. Kung ano-ano ang pinagsasabi. Hindi ako ah. Ni hindi nga kita narinig na kumatok kagabi. Baka naman si mama ang nagbukas sa'yo, sabi niya sa akin. Hindi si mama ang nagbukas ng pinto sa akin, Inday. Sabi ko naman sa kanya. Eh sino? Eh sino?
Tanong niya sa akin. Pumasok sa kusina si Mama. Ma, si Inday oh, kung ano-ano ang pinagsasabi. Hindi daw siya ang nagbukas ng pinto sa akin kanina. Sumbong ko kay Mama. Eh ma, totoo naman talagang hindi ako ang nagbukas sa kanya eh. Depensa naman ni Inday. Umupo si Mama sa tabi ko. Alam mo nak, totoo ang sinabi ni Inday. Nauna pa nga siya sa amin matulog kagabi dahil napagod siya sa kalalaro eh. Paliwanag ni Mama. Eh kung ganun po, sino bumukas ng pintuan? Alangan naman multo yun. Natatawang sabi ko kay Mama. Yun nga eh, may nakarating na multo dito kasama natin. Ang linggo ko lang naramdaman eh. Una, dito sa kusina, may mga ingay akong naririnig. Pagbukas ng gripo, mga ingay ng plato. Pero nung tinignan ko naman, wala naman akong nakita.
Mag-isa lang ako nung araw na yun. Pangalawa, ang sa papa mo, may kumuha daw ng newspaper niyang binabasa.
Honey, nakita mo ba yung newspaper na binabasa ko? Dito ko lang nilagay yung kanina.
Nung hinahanap niya, natagpuan niya nun sa inuupuan niya.
Oh, bakit andito to? Kanina wala to dito ah. Paano nangyari yun? Honey, wag mo akong biruin ng ganyan ah. Hindi magandang biro yan.
At ang pangatlo ay ang nangyari sa'yo. Mahabang paliwanag sa amin ni Mama. Kinalibutan naman ako sa sinabi ni Mama. Simula nung ikwento sa amin ni Mama ang mga nangyari, nagpasya kaming pagbendisyonan itong bahay na binili namin.
Isa na naman magandang kababalaghan ang inyong natunghayan sa gabing ito. Ako ang inyong tagapaghayag ng mga kwento mula sa
Mula sa Horror Section.
Ito ang inyong lingkod. Sa susunod ulit, subaybayan ang susunod nating kwento.
Kwentong Kababalaghan, compilation of horror stories.